Ayan! Naku, ayan kaninang umaga 'no magkaka-chat kami, ah, sa anything group chat group nga, eh, talagang, ah, anything goes chat group 'yaan. Eh, na-excite ako dahil sabi mo meron kang pa-blind item, ang bongga. So simulan na natin pero kailangan, ah, dahan-dahan baka, ah, bigla mong ma-spill kung sino 'yan, maloka ako.
Dapat dapat ano, dapat, ah, 'pag tumaas ng tumaas yung viewership, ma'am, ah, ngayong live na live na tayo, ay dapat, ah, konti-konti natin ire-reveal kung ano yung mga clues, 'di ba?
Pero hmm. Ah, talaga. Uy, pero eto, ah, ang sabi mo kanina sa group chat natin, eh, mga pangyayari sa G M A Gala. Ano ba ang mga pangyayaring 'yan, nakakaloka.
Mm. Eto na nga. Actually, recently na G M A Gala, ang kanilang motif kasi ay black and white. So everybody, they were all expected na black and white ang isusuot. But there were artists, male and female, na chose na hindi mag black or white. They, they opted to, to wear something navy blue, something, something gray, basta hindi black and white. Pero ang, ang blind item natin dito ay si, itong isang actor na ito na prepared so hard, s-, sobrang gwapo, at, ah, syempre with his stylist and with his glam team and his team, no?
Mm. Wow.
Pero hindi siya pinayagang pumag-, ah, rumampa sa red carpet.
Rumampa sa red carpet.
Meron pa kasing second rampa yan, Jun, eh. Yung pagrampa nila doon sa fashion show naman kung saan nadapa si Herlene Budol.
Ah, okey.
Pangalawang rampa yun. So on, in both cases, in both instances, hindi pinayagan tong actor na to.
Oh, kasi umiba siya.
And, yes, pero ah, hindi, hindi black, hindi, hindi white.
Ano ba suot niya? Oo.
So baka <laughs> napaka-given kung bibigay ko yung, yung kulay ng suot, Diyos ko.
Ah, oo. Yeah, okey, oo.
At the same time, ang tampo ng management team or ng group at ng glam team ng, ng actor na to, sobrang gwapong actor na to, ay meron namang sobrang gwapo.
Hmm. Talaga, ha, sobrang gwapo, ah. Pero parang may depresyon 'yang actor na 'yan, eh, kahit sobrang gwapo.
Tapos,
Naku na talagang ayaw mo ituloy ko yung sinasabi ko 'no?
tapos, tapos, nag-aano siya, nag, ah, nag, ah, nagtatampo sila or kino-question nila yung, yung management or yung team ng Sparkle or ng G M A because meron namang isang actress na hindi naman naka-black and white, naka-gray, pero pinarampa sa red carpet at pinarampa sa fashion show.
Kilala ko na kaagad. Hmm, kasi 'di ba parang 'pag pinag-mix mo yung white and black, gray ang labas?
Yes, it could have been, it could have been more simple kung sinabi nilang it could be black, white, silver, or gray or whatever, pwede yun.
Oh, yeah, oo.
Pero they were very specific na dapat black and white lang. Pero itong actress na to, naka-gray, pero pinarampa. So yun ang gusto ng...
Oo, gaano ba kasikat 'yang actress na 'yan?
Medyo sikat siya.
Medyo sikat siya at ginugroom nila talaga 'tong batang ito.
Hmm, talaga? Eh, eto rin namang actor gino-groom nila, 'di ba? Bida nga 'to sa isang pantaserye na nagsimula na last year pa.
Oh, <laughs> Diyos ko, wala akong masyadong ano.
Ay, may girlfriend lang pala lalaking bida dun sa pantaserye.
Oo, ikaw naman masyado mo namang gini-giveaway ang, ah <laughs> Naku.
My God! Ay, hindi ko hindi ko hindi ko sinasadya. Hindi ko na-realize na, ay, mm.
Kanina nga yung sinasabi mo may pagka may D eh, parang medyo giveaway na masyado. Ngayon parang sobrang second giveaway.
Parang sinasabi mo na ano, kuha ko kaagad? Hindi tayo nag-usap.
Kuhang-kuha mo agad. Pero, pero yung girl, kuha mo ba?
Ah, hindi pa kasi, ah, wa wala kang binigay na clue, ah, clue, oh, clue tuloy.
<laughs> Oo nga. Saka ato talaga on the spot na blind item 'to. Hindi talaga po kami nag-usap ni Jun para at least very fresh.
Hindi, actually hindi ko alam. Nung sinabi mo lang magba-blind item ka tungkol sa G M A Gala, 'di ba?
Mm. Mm. G M A Gala.
O yung iba G M A Gala, yung iba G M A Gala. Ano nga bang ano, ah, tama?
I think either or, neither nor.
Oo, 'di ba? Parang yung promenade, promenade, 'di ba?
'Di ba? Ang arte-arte nila, Diyos ko.
May mga gano'n, eh, na pwede naman, 'di ba? Oo, oo.
Pwede naman din yun, 'di ba?
So ano so ano na?
Ayun nga, nagtatampo nga yung kampo ng aktor dahil pinarampa tong babaeng ito, tong actress na ito, wearing gray, hindi naman black or white. So bakit pinarampa siya tapos siya hindi pinarampa? Eh, ang gwapo-gwapo niya, di ba? Ang ganda-ganda, pinaghandaan niya talaga tong ano na to.
Oo, kung sabagay bongga na rin 'tong actor na 'to, ah.
Oo.
Biro mo, ah, nagbabayad na siya ngayon ng stylist, 'di ba? Oo, si si T L yung stylist niya, 'di ba?
Oo, di ba? Ay, wa- yes. Si T, ano, ang galing-galing ng kapatid ko talaga, ng aking F F.
Oo.
Ang tawag ko na ngayon kay Jun ay F F.
Ang bongga nakuha ko, pero kailangan magbigay ka ng clue dun sa actress para makuha-kuha ko.
Ang galing-galing mo. Sa actress? Parang feeling ko, nandun din siya sa ano eh, sa fantaserye.
Ah, talaga.
Oo, makukuha mo na yan. Parang kuwang-kuwa na, baka ma-demanda na tayo. <laughs>
Ano, girlfriend ba 'to ng actor o hindi?
Girlfriend to ng isang G M A actor din.
Oo, oo.
Yan.
Eh, yung isa 'di ba sabi ay hindi, sino-sino ba sila?
Singer-actor ang boyfriend nitong female actress na ito. Oh, nagka-G M A din, oh, di ba?
Ah, oo, oo, mm, tapos?
Ay, ayun na, tapos na.
Ah, tapos na.
<laughs>
Hindi, nakuha ko na kung sino siya.
Nakuha mo yung male.
Gusto mo ba sa hindi pati yung yung male talaga naman kuha ko pagkabanggit mo pala.
Ang galing-galing mo talaga.
Yung female gusto mo?
Wag na, Diyos ko. Wag na po, wag na po.
Oo nga, pero hindi, pero yun nga siguro i dapat niya i-address bakit si ganyan, 'di ba?
Mamaya na pag ano na, tapos na yung programa.
Oo, 'di ba?
True, oo. Kasi very unfair.
Pero ang ano, ang siguro baka natiyempuhan lang siya or
This is among the many issues of the G M A Gala following the Nadine Samonte issue. Di ba? Yung may mga ganon-ganon.
Oo, uy, pero ha, nag, ah, reach out naman daw sa kanya ang management team ng G M A. Pero ang G M A daw walang balak na maglabas ng official statement bakit nagsalita si Nadine Samonte. Kumbaga gusto na nilang i-end, tapos na, 'di ba? Para wag nang lumaki pa.
Mm-mm.
Pero 'yan, hula-hula po kayo kung sino ang aktor na 'yan na hindi pinarampa, 'di ba?
Sabagay.